Okay mga katrame, nandito na tayo. Titignan natin tong sasakyan. And check muna natin ito. Yan yung ano.
Yan, tignan nyo.
Maingay, tignan nyo maigi.
Lakas.
Yan, mapapakinggan nyo, sakit sa tenga.
Tanggal na yung belt. Check natin kung alin dito yung naingay.
Iyo.
Alternator.
Alternator.
Ako, medyo matagal to.
Alternator?
One way lang kasi to eh. Ngayon na ano na siya oh. Nagkabila. Hindi na nasunod. Tanggalin natin tong air cleaner.
Okay mga katrame,
Nandito ngayon tayo sa Pampanga. Idle air control malfunction. Test natin na may kuryente naman sa lahat ng ignition coil pati si spark plug.
Okay guys, ayan, okay na. Matining na yung takbo.
12 naman.
12.
3/8. Ito yung alternator, binabaklas natin.
One way lang to. Kailangan pagka clockwise, susunod to. Ito, nasa gitnang ito. Dahil ito yung mismong rotor niya. Eh, hindi siya sumasama. Kailangan to, umiikot to. Sabihin, kung itong pulley nyo ang sira, hindi nagana si alternator kasi hindi siya sumusunod yung rotor niya. Dapat ang ikot niya kasama ito. Puti, yung itim na yan nasa gitna. Kung makita nyo yun sa loob, oh. Kapag ito umiikot, hindi umiikot, di ba? Yung nasa loob. Kapag ito, sama natin, yan, umiikot yung nasa loob, oh. Tutok mo to.
Dito. Yan o, umiikot. Nasa loob. Ito. Kailangan kasama ito sa pag-ikot. Pag ito lang, wala. Oh, hindi siya umiikot. Ibig sabihin, sira ang pulley natin. Kasi pag pabalik ito, okay lang siya. Well, hindi siya sasama. Kailangan pag pa-clockwise, sasama siya.
Okay.
Ito yung alternator pulley.
Subukan mo Revo kasi yung sa akin Revo ito nakalakabit eh.
3,000. Mahal din. Pero original siya.
Ah, wala. Ano na lang?
Then yung ano na lang, carbon brush. Magkano po?
Ha?
Ito, 1,000.
1,000. Yung bago. Hindi na, kasi one way lang yan, di ba? Eh, hindi siya nagwo one way.
S lang yan. Ay, yung tornilyo. Dalawang tornilyo yun, di ba?
Oo, dalawa. Dalawa.
Itong isa okay pa.
Dalawa ang okay dyan.
Ikabit na natin tong alternator. Ang bago na. Bago na ang pulley. Nagkabit yan si Tito.
Tapos.
<laughs> Ngayon, lalagay naman natin yung belt. Ito na yung belt na ikabit natin. Ito naman. Yan, tuloy-tuloy na tayo. Yan, ito na. Nakabit natin lahat ng pyesa. I-start na lang kung iingay pa yung sa pulley niya. Ito, start. Yun. Rev mo. Okay na. Doon lang nagka-problema doon sa alternator niya. Kaya maingay siya. Ngayon, so far, okay naman. Wala nang ingay. <laughs> Turbo na yung nasipol eh. Okay na.